A day in my life as a babaeng walang pahinga, hoy! Hello sa inyo mga biday! And for today, magluluto ako ng ginataang kalabasa na may sitaw.
Inspired
Inspired nga to kay Mama Dayan and family kasi sa kanya ko to napanood. Diyos ko day, nag-crave talaga ang lola nyo. Actually, kahapon ko pa talaga to nabili at hindi ko nga lang talaga agad na iluto. Kasi nga nagsopas pa kami, ganun.
to.
Mas okay talaga na may ganito tayong stock lalo na ngayon napakalakas talaga ng ulan at hindi talaga kami makalabas-labas.
Mas pas
Ano kasi yung dadaanan namin dun sa labas na lupa ay lulubog talaga yung buong paa mo, ganun. Buti na lang din talaga nakapag-grocery ako last month.
Butin
Eto talaga yung pinaghahandaan ko yung tag-ulan mga minasan na kasi namin talaga na as in walang-wala, as in zero.
Narami
Tapos tag-ulan pa, Diyos ko mio. Kapag talaga nagmamatured na tayo, lahat talaga ng uunahin natin na hindi na para sa sarili natin, para na sa pangangailangan ng pamilya natin, ganun.
para
Alam niyo yun, maraming beses na tayong nadapa, bumangon, natutong lumaban sa hamon ng buhay.
alam ay
Grabe na talaga siya, nagdadrama na naman itong babaita na to.
maraming
Maraming beses na tayong nagigipit, pero alam niyo yun, totoo yung kasabihan na kapag walang-wala ka na, talaga namang nandyan siya palagi para sa'yo.
pag
Bigyan niyo na ang kadramahan ng lola niyo dahil for today ay puro pagluluto nga ang ating ganap. Hindi nga tayo makapaglinis at hindi tayo makagalaw dahil sobrang lakas talaga ng ulan sa labas.
hindi
Kahit gustuhin ko man talagang maglaba ngayon ay hindi talaga kakayanin. Pag naglaba ako sigurado basang-basa sa ulan, ganun.
pag
Pagkatapos ko naman ngang hiwain yung mga kailangan hiwain dyan mga mi, eto nga nilinis ko na nga rin itong lababo.
tinang
Tanggal ko na nga muna itong mga basura at ilalabas ko na nga din muna.
hinugasan
Hinugasan ko na nga din yung pinaggamitan ko mga mi kasi ayaw ko talaga nang makalat yung lababo mga mi. Ewan ko ba? Alam ko naman na hindi lang ako yung nag-iisang ganyan, no?
ba
After naman yan, after ko nga linisin itong lababo, kinuskus ko nga lang itong basahan mga mi kasi balak ko nga punasan yung lamesa. Habang nga ako ay busy-busy dyan mga mi, yung anak ko nga dyan ay naglalaro lang dyan sa tabi-tabi. After ko nga dun sa lamesa mga mi, kinuha ko na nga rin itong mga hiniwa kong kalabasa at sitaw at huhugasan ko na nga. Himala talaga ngayon, merong tulo yung gripo namin. Nagre-ready na nga rin ako dyan dahil magsisimula na nga akong magluto. Kinuha ko na nga yung kasirola at hinugasan ko nga lang yan at ito nilagay ko na nga rin dito sa aking lutuan. Speaking of lutuan mga mi, marami pa din ngang nagtatanong sa comment section kung malakas nga ba daw to sa kuryente.
Isuan
Para sa akin talaga mi ay hindi malakas.
te ipap
Pakita ko sa inyo yung bill namin ng month of May at month of June.
nun
Month of May, two hundred fifty-seven at nung month of June ay two hundred four.
four
Total of four hundred sixty-one, dalawang buwan na yun mga mi.
tap
Tapos etong lutuan ko ay walang palya talaga, Araw-araw talaga kaming nagluluto, ganun. Nabili ko nga to last year December, kaya wala pang isang taon to sa akin, mag-iisang taon pa lang, ganun.
So,
So far, so good talaga siya sa akin mga mi, at iwas hassle talaga kapag nga eto ganitong maulan, kailangan mo pa magpa-refill ng gasol, ganun, tatawag ka pa, ganun. At kung mag-brown out man, may dilata naman for the go.
at
Dati naman mga mi, na-experience ko na rin naman maggasol, bumili na rin ako noon. Kaya nga lang, base experience ko talaga, nahahaselan talaga ako kasi nga ang tagal-tagal din mag-deliver minsan dito.
kaya mag-aantay
Pa sila ng kasabayan mo bago nga nila i-deliver. Hindi naman lahat ganon, pero base lang yun sa experience ko mga mi.
liver.
At yun lang muna for today mga mawe.